Inasar nga neto ni Anthony Edwards etong si Jamal Murray matapos nga nilang manalo sa Game seven at pauwi ng Denver. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang si Coach Malone na naasar nga rin sa naging tanong nga sa kanya ng isang reporter during the interview. Pakinggan natin ito ng saglit.
What, how hard is it just to absorb a loss like this after, after going ahead by twenty?
Next question, man. The season's over. That's what's hard. F***ing up twenty. The season's over. You don't understand that. The season's over. It's hard. Stupid ass questions.
So mukha nga talagang bad trip at asar na asar itong si Coach Malone matapos nga nilang matalo dito sa Timberwolves sa game number seven. Dito pa naman sa kanilang bahay and matapos nga na sila'y up by twenty points sa laban. At matapos ngang makita ito ng maraming N B A fans ay kanilang sinabi na deserve na nga daw yan matapos nga ng kanyang pagyayabang daw last year nung manalo sila ng championship. Marami nga daw siyang team na inangasan doon, lalo na ang team ng L A Lakers, at gayon daw nararamdaman niya ang masakit na pagkatalo. At makikita nga daw natin na hirap na tanggapin ni Coach Malone itong nangyari sa kanila. And speaking of naasar mga idol, ay ganun nga rin ang nangyari dito kay Nikola Jokic during the game. Well, nung naamoy na kasi neto ni Anthony Edwards na mananalo na itong team ng Minnesota Timberwolves ay siya nga ay kumaway dito nga sa crowd ng Denver Nuggets. Parang nag-goodbye na nga siya at yan ay hindi nga nagustuhan ni Nikola Jokic mga idol. Hindi niya nagustuhan ang pagtotont neto nga ni Edwards sa crowd ng Denver Nuggets. Kaya naman pagtapos niyan ay kinausap niya nga itong si Edwards. Sabi nga rin ng mga broadcaster na Jokic is having words nga daw kay Edwards nang dahil sa kanya nga ginawang pagkaway, pag-goodbye dito nga sa mga Nuggets fans. At ngayon ay atin nga pag-usapan naman itong pang-aasar ni Edwards dito naman kay Jamal Murray after the game. Well, matapos kasi ng first half performance si Jamal Murray kung saan meron nga siyang twenty-four points at siya ay very efficient na fifty-three percent sa field, ay sa second half ay naatasan nga itong si Edwards na maging primary defender na ito nga ni Jamal Murray. At matapos nga ng kanyang explosive first half performance ay medyo na-slow down nga nila Edwards itong si Murray at meron na lamang siyang eleven points on a not so efficient forty percent na shooting sa field. Kaya naman matapos nga ng laban nila nang pauwi na yata itong sila Edwards ay inasar niya nga itong si Jamal. Ito, pakinggan natin ang kanyang mga sinabi.
And last year you the handcuff. <laughs> Last year I put the handcuffs.
Hey, hey, I had Jamal in handcuffs.
I
I'm the Pepe.
So sabi niya nga ay I had Jamal Murray in handcuffs. Meaning lang niyan mga idol ay parang nadepensa niya nga ng maganda na clamped up niya itong si Jamal Murray pagdating sa second half na sinasabi nga rin ng statistics nito ni Jamal. So yan nga naging pangasar ni Edwards ang kanyang huling trash talk dito nga sa Denver Nuggets bago nga sila umusad sa Dallas Mavericks naman. Game one nga nila sa Thursday na.